You know, not too big. You know the small one?
Busy siya. Busy sila. Hi, miss. Look at me here.
Hi! I teach you how to wrap. <laughs>
Teach you how to wrap. You, you teach me how to wrap. Oh.
Ang pangit naman.
Hindi. Anuhin mo na lang.
O, gaganyan ba? Ganyan?
I-ganyan mo na lang muna, sis. Pag nasa bahay ka na, ayusin mo siya.
Eh, ano ko na. Ah,
Yung parang temporary lang ba? Pang temporary lang yan. Kasi matatanggal naman siya eh.
uh, okay.
Kasi wala kaming ano, wala kaming transparent.
Transparent. This so small, my gosh.
Transparent na.
I cannot even
Yan, nagtuturo sila.
connect.
Hmm. Pasensya na at wala kaming ano.
<laughs> Yan lang ang kaya namin.
Very demanding.
<laughs> Yeah, I teach you how. <laughs> Tapos pag inupin mo wala na. Yan na lang ganyan.
Yan. Tapos patayo mo siya, patayo mo siya para magunting mo ulit.
Ah.
Yan, guntingin mo siya kasi makapal.
This.
Huwag masyadong, wait.
Ganyan?
Dito, dito, dito. Yan, straight mo ha. Na, pababa na siya, sis.
Ah, pababa na ba? <laughs> Ewan.
Yeah, sige, straight.
Right?
Hmm. Tingnan mo, baka wala nang <laughs> matira. Magtagpi-tagpi ka dyan.
<laughs> Tapos hindi na pala maputi.
Kaya nga, tagpi-tagpi na.
Ah, okay na. Ganyan na. Ah, dapat pala nakatayo siya, sis. Para maganyan mo talaga siya, ma-flat mo talaga siya.
Hmm, yan, yun pala eh.
Ganyan lang. Dapat naka-flat lang talaga siya. Tapos bako-bako na siya. Tapos buntis sa gitna.
Ayan. Bakit ganon?
Nagbubble siya eh. Wala kasing tape dun eh. Ayusin ko na lang.
Ayusin mo na lang at least alam mo na yung sukat ng papel, di ba?
Oo. Kasi natatanggal naman siya, hindi naman siya dun may dikit eh.
Oo. So at least meron na siyang ano.
Ayusin ko ng white tape.
Tsaka hindi yan, hindi yan mapupunit, sis, kasi saka yung tape niya is temporary lang yan.
Ah, transparent. Ano siya, yung... Ayan.
This is only a temporary wrap. Kasi wala kaming transparent na tape. Kasi wala siyang, wala siyang wrapping bag sa bahay.
Ayan. Oh. The end!
O, di tapos na.
<laughs> Ayan.
Ayusin mo na lang.
Ayusin ko na. Ang ganda-ganda na nga dito. Red na red. Tapos dadalhin ko na kaganito lang bag.
Oo. So, ano pang gusto?
Walang proper bag.
Eh, ano pa ba ang gusto mo?
Yung maganda-ganda talagang may pang-lady.
Eh, kung meron kayo doon sa bahay niyo, di.
Maghahanap na ako. Pero yung bag na ginamit. Alam mo,
Use use this bag, never mind lah. This bag okay.
Yeah, that's why.
which one? This bag?
This bag is okay.
Account is okay lah.
That is only for paper.
Gusto mo makita to?
That is only paper bag. So, it's fine. No problem. Open the gift. Charan! Oh, wow. Oh. Wow. May faucet, faucet jar, oh.
<laughs> For hand wash in the bathroom.
Tapos nabasag. Nga nga.
Ang ganda ng ano ng kulay.
Magkano to?
Ang ganda ng kulay.
Magkano yan?
thirty dollars.
Oh, shit.
Ang cute niya.
Ang mahal naman yan. thirty dollar. Hmm.
Cute nga. Ah. Balot ko ulit kasi baka mabasag, mahal. <laughs>
Mahal, mahal pa naman.
Pag nabasag nila ito, babayaran sila.
Tapos kung nahulog yan, wala na yung thirty dollar.
Hindi, pag magparent naman ako, hindi ko naman ito ilalagay. Tatago ko ito.
Oo ah. Kasi,
Pag ako lang gagamit. Kasi hindi natin alam yung mga titira.
mga, oo, mga dugyot minsan.
Hmm. Ganyan na natin kasi full ano, pa-package natin.
<laughs> Sinusulit mo na.
Oo.
Sabi ko maliit lang para makatipid ngayon, sinulit mo.
Oo naman. Kasi nakatipid na tayo dun sa ano eh, sa isa.
Tignan nyo guys, oh, nakikibalot lang siya.
Yan.
Sinulit-sulit siya. <laughs>
<laughs> Yan. Oh, yan. Tapos na. Oh, diba? Wala nang ano.
Ayan na si Madam.
Oh. Now, book now. Book now. ten o'clock na matutulog na si Madam. Tama na yan. Gusto niyo banana?
Yeah, dagdagan mo dun, oh. Kumuha ka.
Ano to? Hilaw-hilaw pa?
Hindi, okay na yan. Green na nga siya, oh. Pwede nang makain. Ito yung banana ko from my garden.
Alam mo, masarap yung hilaw-hilaw. Alam mo yun?
Yan, kaya nga, matigas-tigas pa.
Kasi ano siya. Bakit ang liliit ngayon?
Ayan siya.
Hindi malalaki?
Maliliit kasi yung puno niya ngayon.
Ganon.
Yes, kaya maliit.
Pwede na itong makain?
Pwede na. Green lang.
Tapon mo na to.
Sis, green kasi yan.
Ah, green to.
Green siya.
O, akin na to.
O, kunin mo na.
Ilagay ko sa kwarto ko para may makain ko.
Oo. Kasi ako lang naman kakain dyan eh.
Yan lahat?
Yeah, wala namang kakain dyan.
Ganun.
Ako lang naman.
O, gusto mo to?
Ano yan? Itira mo ako.
Oh, ito na lang ako. Kasi marami na ako nakain.
Uh, uh, ito. Ito yung palit niya yung banana.
<laughs> Exchange.
<laughs> Nag-exchange kami banana. Uy, last days na.
Exchange sa... <laughs>
Meron pala akong ano doon.
Ano? Yes.
Sampay doon.
Sampay pa nung yung kuwan, yung gabi na.
Gabi na. Saglit. Kukunin ko.
Okay. Tapos na.
Yan.